Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Ano palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel.
Welcome po ulit dito sa aking channel. Uh, bali four years ago na rin since nung huli kong vlog. Nung nakaraang araw may napanood ulit ako sa news. Uh, may naagawan na naman ng motor. Kaya naisipan ko bumalik ulit sa pagbablog para ipakita sa inyo yung ginawa kong anti-theft system four years ago pa. Dati nakakabit yun sa Genio ko. Ngayon ipapakita ko naman sa inyo, ikinabit ko sa A D V one sixty yung anti-theft system na ginawa ko. Ano nga ba ang purpose ng anti-theft system na ginawa ko? Ang primary purpose ng anti-theft system na ginawa ko, kung nakakabit ito sa motor mo, ay hindi mo na kailangan lumaban sa mga magtatangkang magnakaw ng motor mo. Ang pangalawang purpose na lang nito ay ang hindi makuha yung motor mo ng mga magnakaw. Ito ang nakikita kong solusyon sa nakaw motor o yung motor mo ay nakaparada, at doon naman sa agaw motor kung saan ginagamit mo yung motor mo at tinangkang agawin ng magnanakaw. Ipapakita ko ngayon kung paano gumagana yung anti-theft system na ikinabit ko sa aking Honda A D V one sixty. Bale dalawang option para ma-activate yung anti-theft system na to. Isa yung side stand, mamamatay yung makina. Pag sinubukan ng magnanakaw na ibalik yung side stand at start na yung motor, naka-on yung susi, naka-activate yung keyless, hindi niya mapa-start, iiwanan niya na yung motor mo. Ngayon para mapa-start mo naman, dahil iniiwan na nga ng magnanakaw yung motor mo dahil hindi mapaandar, nare-reset mo lang yung switch, mapapaandar mo na ulit yung motor. Yung isang option ay yung sa susian. Kung kaya mong may off yung susi, yung susian, yan, nag-activate na yung anti-theft system na nakakabit dito. Ngayon, kung susubukan ng magnanakaw is start ulit. I-on yung susian mo, naka-activate pa rin yung keyless, start, hindi mapaandar. Dahil hindi napaandar ulit ng magnanakaw, at alam mo kung saan nakalagay yung reset switch mo para dun sa anti-theft system, pero reset mo lang siya, then mapapa-andar mo na ulit.
Yun yung mga senaryo sa agaw motor. Kung sa nakaw motor naman, ibig sabihin yung motor mo nakaparada. Protected na kaagad siya ng anti-theft system na to dahil unang-una, pinatay mo yung susian mo o kaya sinide stand mo. Kahit nandyan pa yung susi, hindi mapapaandar ng magnanakaw. Subukan natin, paparada mo yung motor mo, may bibilhin ka lang saglit, papatayin mo yung motor mo, isa side stand mo. Halimbawa, naiwan mo na yung susi mo, naiwan mo yung keyless mo dahil sa pagmamadali mo, hindi pa rin mapapaandar ng magnanakaw kahit nandyan yung susi mo. Kung susubukan niyang itaas yung side stand mo, i-on yung susian mo, nandito yung keyless, hindi niya mapapa-start. Mapapa-start mo lang yung motor kung ma-reset mo yung switch na nakalagay dito sa anti-theft system. Pagka-reset mo ng switch, mapapaandar mo na ulit siya. Yun po, ano, kung paano gumagana yung anti-theft system na to. Ilalagay ko rin dito sa dulo ng video na to kung paano yung naging process nung paggawa ko nung anti-theft system na to.